Guys, naglalaba ako ngayon. Dito sa loob lang ako naglaba. Ang init eh. Kasi yung ano, yung mga damit ko halos puro na labahin, nalabahan na. Ay, ano ba yan? Puro na marurumi kaya nila, naglaba na ako. Ang dami guys kasi <clears throat> bali mga ano na, mga ah, halos isang linggo na rin ako hindi naglaba kaya nilabahan ko na kanina. Sana matuyo siya bukas ng ano, mga tanghali para may susuotin ako pag nagbihis ako bukas. Ang bilis lang, kailan lang, parang kailan lang ako naglaba. Tapos kanina naglaba na naman ako. Kasi may, ang init eh. Madali lang pawisan basta mainit. Kaya oh, marami na naman. Bukas magbi-, mag-ibang bihis. Di ano na naman, panibagong lalabahan na naman yan bukas. Pag nagbihis ako, pero ay talagang kailangan eh. Kailangan talaga magbihis eh. Kasi kung hindi magbihis, eh di mangangamoy ka. <laughs> Kailangan magbihis.